Tapos na kami mag-flag retreat, mga kamamay, no? So ito na si Jis, mga kamamay, nagsasakay na po ng mga trucking, no? Yun, nakatagilid. Ayan. So yun si Jis, mga kamamay, no? Magandang magandang araw sa atin ng mga kamamay, no? So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? So yun, for today's videos, ito na naman tayo, naka-out na tayo. So yun, bisitahin na naman natin yung ating Port of Lucena, no? Kung ano pang mga barko masaksihan natin doon, yung ano mga biyahe, no? So kahapon, si Unse at si Timotea ang nagbiyahe kahapon ng pa-Romblon, no? So yun. Maraming salamat din sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much po talaga sa inyo, mga kamamay. At malaking tulong din po sa mga taong nag-share po sa aking mga videos, no? So August na po ngayon. Alam niyo na po, August 28, alam niyo na po yon. So sana po may mag-bless po sa akin, kay si Lord. Sana i-bless ako ni Lord na nitong buwan na ito dahil sa kaarawan ng 28. Yun. Yun, basta yun. <laughs> Thank you so much, no, sa mga viewers natin dyan, sa mga nag-subscribe dyan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po si Kamamay, mga kamamay, no? I-hit nyo na pong notification bells para lagi pong i-updated sa mga videos natin. And yun, hindi pa tapos ang kalsada. Kumbaga naka one way pa rin kami. Pagka may manggaling sa mga Masbate, Romblon, Marinduque, so doon na po sa gate 4 po ang labas nun. Hindi na po sila dito pwede kasi papunta lang doon, mga kamamay, no? Ang ano natin, entry. So wala pong exit dito. So yun, tara, samahan nyo ako, mga kamamay, para masaksihan natin kung ano mga barko pa nandun. Tara, let's go.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a
Si Oliva, Christina, si Uno nandyan. Bali, apat na barko nandito pala.
So yun, pupuno na pala yung si Oliva. Malapit na rin yan umalis, mga kamamay. Si Jess hindi pa nagpapasakay. Hindi pa nagpapasok ng trucking.
You should be here with me.
So yun.
No wasting time, yeah, you've been on my mind.
Idol, shout out.
Don't overthink it, you were there from
So yun, samahan niyo muna kami, mga kamamay, kami mag-flag ceremony, flag retreat lang, no? At Biyernes ngayon. So nagsasagawa po ng flag retreat po ang PPA. Kami po ang nag-attend po doon sa flag retreat, no? So balik na lang po tayo, mga kamamay, pagkatapos po namin mag-flag retreat, no? So yun, tara, let's go.
Standby na. Sierra 2, Sierra 5, Oscar Alpha, standby. Copy, copy. Copy, copy. Standby na, standby.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Tapos na kami mag-flag retreat, mga kamamay, no? So ito na si Jis, mga kamamay, nagsasakay na po ng mga trucking, no? Yun, nakatagilid. Ayan. So yun si Jis, mga kamamay, no? So yun, mga kamamay, si Christina pala malapit na maalis, mga kamamay, pa Marinduque, no? Yun. Nag-last call na po yan, mga kamamay. Pati ito si Oliva. So yan lang pala yung inantay, si Atlas. Yan. Yan.
Si Dusi mga kamamay, mamaya pa daw ang dating nun. Siguro mga alas 7, no? So maalis po siya dito sa Lucena ay mga alas 9 na ng gabi, no? Gagabihin naman siya. Ay hindi na po natin yun maabutan na naman at talagang gabi na, no? Yan. So ito lang ang ating magiging updates ngayong araw mga kamamay, no? Sila si GC Oliva, Christina at si Uno, no? Yan. At mamaya pa daw ang gabi ang dating nun. Gabi din ang alis. So ito si Oliva, yan, tinanggal ng sapin. Inantay na lang yung clearing officer ng tropang Coast Guard para maka-pull out na ito si Oliva, no? So yun, shoutout nga po pala kay Idol Renz Russell Planas, no? Sabi kailan daw nabiyahe si Dose sa Pamarinduque, no? Ay yan po ay Lunes ng umaga, Miyerkules ng umaga at Biyernes po ng umaga. Isang biyahe lang po yun. Tapos pagdating po ng linggo, yun, maghapon magdamag na po yun hanggang sa pagdating ng Lunes. Biyahe ang Pamarinduque ni Dose, no? Yan. So yun mga palaki ni Jis mga kamamay. Yan. Yan, pinatras na yung isang truck, yung isang kotse para kay Christina mga kamamay. Bali apat ng barko nandito mga kamamay, panlima si 9. Kaso sira pa si 9. Gasbuka na. Parang nasa kusina. <laughs> Usok, no? Naka-standby na ang makina ni Oliva mga kamamay, no? Palis. Parang mahangin ngayon ah, mahangin.
Papa si Mono, walang helmet eh.
Palis na mga kamamay si Oliva. Yun. Hinila na yung lubid, oh. Angat na yung rampa. Yun, inangat na, oh. <laughs> So yun, time check tayo mga kamamay, alas 4, no? Alas 4:40, umalis po si Oliva mga kamamay. Yun. Kaluwak na. Yun, baka sumabit pa. Yun, oh. Bye-bye Oliva. Bilis pa naman yan mga kamamay, 6 hours na yun papuntang Romblon. 6 hours.
Yun, alis na. So, sunod dyan si Christina naman umalis, no? Bago si Jis, mga kamamay. So, yun yung kapitan ng Jis, oh, yun, nababa po talaga yan. Minamanage niya po yung mga panakay nila. Yan. Shoutout po kay Kapitan Bob, yan. Si Kapitan Bob ng Star Wars Gis. Yan. So, bali dalawa at bali tatlo na lang pala ang hindi pa naisakay, mga kamamay. Oh. Yan. Yun na lang tatlo bago gi-clearing na yung tropang Coast Guard. Ayan, oh. Tropang Coast Guard. Ayan. Yan si Gis. Lakas ng hangin. Pa ba? Chief, gandang hapon. <laughs> Shout out. Shout out kay Chief Edida. Kulang pa?
Sakit.
<laughs>
Sakit na yung pants.
May sakit nga, ayaw nga daw. Nakapos nga pala. Yun, shoutout kay Ma'am Aris, no. Pagaling po kayo, ma'am, pagaling.
Number one pants ko.
Number one fans. <laughs> Solid fans ko yun. Si Ma'am Aris girl. Yun. Last na lang ito. Last na lang yan.
Eh, may dito pa private eh.
Ah, may isa pa. Ko, may private pa pala. So yun mga kamamay, no, si Shitty nga pala ay ganyan na po ang kanyang arko, no. Hindi na po yung katulad dati na makapal. Shoutout nga pala kay Amazing Arab TV, no, laging nag-updates po doon sa barko ni Kinsey at ni Shite, no. By the way, binaba na po si Shite, no. Binaba na po sa dagat, no. Wala na po siya sa Kati. At tinesting na po siya kahapon, no. Ayun doon sa vlogs ni Idol Amazing Arob, no, na updates niya kahapon. Pero continuous pa rin po ang pagpapaganda po sa barko ni Star 7, no, mga kamamay. So yun, shoutout po sa lahat ng taga 7 dyan. Lalo-lalo na po sa kapitan, sa chief mate, sa lahat po ng crew dyan. Sa mga tumulong po, nagpapaganda po, no, sa mga kontraktor ng 7. Yun, shoutout po sa inyong lahat. Chef, magandang hapon sa iyo. <laughs> Yun.
Master Bob.
<laughs> Si Master Bob. So yun, nagki-clearing na si Jess, mga kamamay, no. At isa na lang po yung inantay para po makaalis na, maka-pull out na si Jess. Papuntang Romblon po ito, mga kamamay, no. Yun.
So yun, shoutout nga pala kay Idol Moises Ramos, no? Yun, lagi pong nanonood sa ating videos, no? Yun, lalo-lalo na kay Gis. Alright, shoutout sa Idol at bumaba ka na pala dito sa Gis, no? Ingat po palagi, Idol. Ingat po and tuloy lang po sa iyong mga pangarap, no? Sana matupad ang mga kagustuhan nyo. Yun, yung mga pangarap nyo sa buhay, yun, tuloy nyo lang. Laban lang. <laughs> Alright. Area, mga lubid. Ayun, tinanggal na mga lubid, mga kamamay, no? Alis na si Gis. Yan, shout out, idol. Wala na. Alright, ingat sa biyahe mga idol. Okay. So ito na yung mga panakay ni 12, mga kamamay, oh. Yan. So wala pa, hindi pa natin na aktuhan doon. So hindi na natin makakuha na naman ng video, mga kamamay, no. Yan. So yun, hanggang dito na lang videos natin, mga kamamay. Sana nagustuhan niyo po, mga kamamay, no, sa mga updates natin ngayon. So sana po may share niyo pa ang mga videos natin. Please like and share and subscribe. Click notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin, mga kamamay, no. So yun, ang lagi pong paalala ni Kamamay, ingat and God bless. Alright, bye bye.